Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Sa kasal, pinag-iisa ng Panginoon ang lalaki at babae. Matapos noon, tatawagin na silang mag-asawa at mamumuhay magkasama. At ito nga ay panghabang buhay. Pero paano kung nalaman mong may kahati ka pala sa iyong asawa? Ganyan nga ang naging kapalaran ng isang babae mula India. Ang babae sa ating kwento ngayon ay kinilalang si Sweetie Patel, 36 years old. Ang pamilya ni Sweetie ay mula sa Gujarat, India. Tulad ng kanyang pangalan, nakilala si Sweetie bilang sweet, masayahin at maalagang tao. Nang nasa kolehiyo pa lamang si Sweetie, nakilala niya ang isang lalaki. Matapos ang ilang buwan, ikinasal si Sweetie at ang lalaking ito. Pero hindi sang-ayon ang mga magulang ni Sweetie sa pakikipagrelasyon niya sa lalaki na iyon. Kaya naman pinalaya siya ng kanyang mga magulang sa kanilang bahay at napilitan si Sweetie na makitira sa kanyang kaibigan. Subalit taong 2013, nagkahiwalay si Sweetie at ang kanyang asawa. Dinala ng asawa ni Sweetie ang dalawa nilang anak sa Australia. At habang nasa isang party, nakilala ni Sweetie ang isang lalaki. Ang lalaki na ito ay kinilalang si AJ Desai, 37 years old. Pero 24 years old pa lamang siya nang pinasok niya na ang pagpupulis. Matapos graduate mula sa training academy, ang unang naging kanyang posisyon sa serbisyo ay police sub-inspector. Taong 2013 na nagkaroon ng kasintahan si AJ at kalaunan sila ay ikinasal. Subalit matapos ang 2 taon, nakipaghiwalay si AJ sa kanyang asawa. Matapos magkakilala sina AJ at Sweetie, nagsimula silang mag-date. Hindi nagtagal, nagkaroon ng relasyon ang dalawa. Nagsama sila sa iisang bahay at naging masayang magkasama. Dito nga nakita ni AJ ang pagiging maalaga ni Sweetie. Walang araw na hindi ipinagluluto ni Sweetie si AJ ng mga pagkain, lalo na sa tuwing ito ay uuwi mula sa kanyang trabaho. Labis na napamahal si AJ kay Sweetie pero inilihim niya ito sa kanyang pamilya. Ang gusto kasi ng mga magulang ni AJ ay mag-asawa siya ng babae na mula sa katulad nilang caste. Ang caste system ay tungkol sa isang estado ng buhay ng mga pamilyang pinagmula ng iisang tao. Karaniwan, kapag ikaw ay mayaman, dapat mayaman din ang iyong mapangasawa. Di kaya pareho ng estado mo sa buhay. Habang magkarelasyon sina Sweetie at AJ taong 2014 nang may nakilalang bagong lalaki si Sweetie mula sa Facebook. Ang lalaki ay isang NRI o non-resident Indian na mula sa Amerika. Ang mga NRI ay ang mga taong may lahi mula sa India ngunit mas matagal na silang nanatili sa ibang bansa.
O kung tatawagin sa atin ay mga balikbayan. Pinagsabay ni Sweetie at ang lalaking kanyang nakilala habang karelasyon niya si AJ. Sa tuwing nasa trabaho si AJ, nakikipagkita si Sweetie sa bago niyang kakilala. Hanggang sa bumalik na nga ang lalaki sa Amerika. Makalipas lamang ang isang buwan, nalaman ni AJ ang relasyon ni Sweetie sa ibang lalaki. Nagulat naman ang babae dahil hindi nagalit si AJ sa kanyang ginawa. At ipinagpatuloy nga nina Sweetie at AJ ang kanilang relasyon kahit na may ibang boyfriend si Sweetie. At makalipas ang 2 taon, nagdesisyon si Sweetie na magpakasal sa lalaking nakilala niya sa Facebook. Hindi naman tumutol si AJ sa gusto ng kanyang girlfriend. January 2016, inihatid pa nga ni AJ si Sweetie nang sinundo siya ng isa niya pang boyfriend. Ang pakilala nga ni Sweetie sa lalaki kay AJ ay kaibigan lamang. At sa Amerika nga, ikinasal si Sweetie sa Amerikanong balikbayan. Makalipas ang halos 2 buwan, malungkot na bumalik si Sweetie sa India. Bumalik siya sa piling ni AJ at sinabi niya na laging lasing ang kanyang asawa at sinasaktan siya nito. Tinanggap naman ulit ni AJ si Sweetie sa kanyang buhay at nagpatuloy ang kanilang relasyon. Ang pagmamahalan nga ng dalawa ay nabigyan ng second chance na nauwi sa kasalan. At taong 2016 nang ikinasal sina Sweetie at AJ sa Vardai Mata Temple sa Rupal. Itinago ni AJ sa kanyang pamilya ang tungkol sa kasal nila ni Sweetie. Pagkatapos, tumira sina Sweetie at AJ na magkasama sa iisang bahay sa Changodar. At dahil walang kaalam-alam ang mga magulang ni AJ sa kanyang kasal kay Sweetie, naghanap sila ng babaeng ipakakasal sa lalaki na pareho ng kanilang caste. Kaya taong 2017, ikinasal si AJ sa ibang babae. Bukod sa titigilan na si AJ ng kanyang mga magulang, tinanggap niya ang kasal dahil magkakaroon siya ng 3 million pesos mula sa dowry ng pamilya ng babae. Binigyan si AJ ng pamilya ng kanyang napangasawa ng mamahaling mga gamit sa bahay, ilang mga alahas at mamahaling damit. Nanirahan si AJ at ang kanyang bagong asawa sa Ahmedabad. Wala namang kaalam-alam si Sweetie na hindi lang pala siya ang asawa ni AJ. At tila nga pinaglaruan talaga ng tadhana sina AJ at Sweetie. Makalipas kasi ang isang taon mula nang sila ay ikinasal, nabuntis si Sweetie at nabuntis din ang isa pang asawa ni AJ. Masaya ang lalaki na nalaman niyang buntis si Sweetie. Naging mas maligaya pa siya nang nalaman niyang lalaki ang ipinagbubuntis ni Sweetie. Taong 2019 nang nanganak si Sweetie at ang isa pang asawa ni AJ na nanganak naman ng isang babae. Nang taon din na iyon, na-promote si AJ at tumaas ang kanyang ranggo bilang inspector. Inilipat din siya ng opisina at na-assign siya sa Special Operation Group sa Vadodara Rural Police. Talaga nga naman wala nang hihilingin pa si AJ dahil bukod sa promotion, nakabili siya ng bagong kotse mula sa dowry ng kanyang asawa.
At ang halaga nga nito ay 2 million pesos. Kasama pa nga ni AJ sa larawan si Sweetie at ang kanilang anak. Pagkatapos, inilipat din si AJ sa Karjan para sa gaganapin na assembly by election. At habang nasa lugar na iyon, nakilala niya ang isang lalaki. Ang lalaki na ito ay si Gino, 38 years old. Si Gino ay isang congressman leader sa Karjan at siya ay kandidato sa assembly by election. Nagmamay-ari si Gino ng maraming mga restaurants. Nakarating din kay AJ ang bali-balita na may koneksyon si Gino sa mga lalaking pwedeng utusan gumawa ng krimen. Hindi nagtagal, naging magkaibigan sina Gino at AJ. Dahil doon, mas naging busy ang lalaki sa kanyang trabaho. February 2021 nang ibinalik si AJ sa Vadodara Police Station. Kaya naman inilipat niya si Sweetie at ang kanyang anak sa lugar na ito. At para hindi mahuli si AJ ng dalawa niyang asawa, dinadala niya na busy siya sa kanyang trabaho. Nang mga panahon na ito, kinausap ni Sweetie si AJ at sinabi ang kanyang mga gustong mangyari sa kanilang pagsasama. Pinilit ni Sweetie ang lalaki na irehistro na ang kanilang kasal nang sa gayon ay maging formal na ang kanilang pagsasama. Pero kung babalikan, ikinasal lamang si AJ at Sweetie sa isang templo. Sa India, ang mga kasal na isinasagawa sa templo ay masasabi na hindi formal at legal. At para maging legal ang kasal sa templo, kailangan may mga larawan ng lalaki at babaeng ikinakasal. At dahil hindi rehistrado ang kasal ng dalawa, masasabing hindi talaga sila mag-asawa, kundi mag-live-in partner lamang. Sinabihan din ni Sweetie si AJ na dapat ipakilala na siya sa pamilya ng lalaki. Lalo na sila ay magkasama at may anak. Subalit dahil walang alam si Sweetie at ang isa pang asawa ni AJ, tila naipit ang pulis sa kanyang sitwasyon. At para tumigil na lamang si Sweetie sa kanyang pangungulit, sinigurado ng lalaki kay Sweetie na dadating din ang panahon na ipakikilala niya ito sa kanyang pamilya. Pero kalaunan, nakahalata na ang babae na may lihim ang kanyang asawa dahil minsan hindi ito umuwi sa kanilang bahay. Ang dinadahilan lamang ni AJ ay ang kanyang trabaho. At dahil sa pagdududa ni Sweetie, nakiusap siya sa kanyang kaibigan na sundan at imbestigahan ang galaw ni AJ. At kalaunan nalaman ni Sweetie ang impormasyon na may ibang inuuwiang bahay ang kanyang asawa sa ibang lugar. Dito niya naisip na malakas ang posibilidad na may ibang asawa at anak si AJ. Labis siyang nagalit sa kanyang nadiskubri. Agad kinompronta ni Sweetie si AJ tungkol sa kanyang mga nalaman. Pinabulaanan naman ni AJ ang bintang ni Sweetie. Sinabi ni AJ kay Sweetie na mali ang kanyang hinala at itinanggi niya na wala siyang ibang asawa at siya lamang ang babae na kanyang pinakasalan. Hindi naman naniwala ang babae sa mga sinabi ng kanyang asawa.
Dito na nagsimula ang sunod-sunod na away sa pagitan ng mag-asawa. Mas tumindi ang galit ni Sweetie nang malaman ng 3 taon na siyang niloloko ng lalaking minahal niya at pinagkatiwalaan. Dahil dito, pinapili ni Sweetie si AJ kung sino ang kanyang paninindigan, kung si Sweetie ba o ang isa niyang asawa. Sinabi pa ni Sweetie kay AJ na dapat mamili siya dahil hindi niya maaatim na matulog sa tabi ng lalaking may ibang asawa. Tinakot din ni Sweetie si AJ na kung hindi siya mamimili, isisiwalat niya ang lahat sa pamilya ng lalaki. At tila nga nagpintig ang tenga ng pulis at tumaas ang kanyang balahibo sa galit. Natakot siya na hiwalayan ang isa pa niyang asawa. Dahil kapag nangyari iyon, ibabalik ni AJ ang pera, alahas at ang kotse na binili niya na ang ginamit niya pang pangbili ay galing sa pera ng dowry na ang halaga ay 6 million pesos. Natakot ang pulis kaya bumuo siya ng isang masamang plano. Hiningi din ni AJ ang tulong ni Gino. Pero hindi sinabi ni AJ ang katotohanan kung sino ang gusto niyang ipapatay. Sinabi niya lamang kay Gino na ang gusto niyang ipapatay ay ang kanyang kapatid na babae na buntis pero hindi kasal. Pumayag naman ang kongresista na tulungan si Jay. Sinabi ni Gino na mayroon siyang abandonadong hotel kung saan niya pwedeng gawin ang krimen. June 4, 2021, umuwi si AJ sa bahay nila ni Sweetie. Subalit imbis na magkaayos, lalong nag-away ang dalawa. Pinahupa ni AJ ang kanilang pagtatalo. At nang tulog na si Sweetie at ang kanyang anak, bigla na lamang siyang sinakal ng pulis. Maya-maya pa, tuluyan na nga ang binawian ng buhay si Sweetie. June 5, 2021 ng umaga, tinawagan ni AJ ang kapatid ni Sweetie na si Carlo. Sinabi niya na nag-away sila ni Sweetie ng gabi. At umalis umano si Sweetie at umuwi sa bahay ni na Carlo. Sumagot naman si Carlo kay AJ at sinabi niyang wala doon ang kanyang ate at labis nga silang nag-alala dahil nawawala si Sweetie. Walang sinayang na oras sina Carlo at ang kanyang mga magulang at agad silang nagtungo sa bahay ni na AJ. Nagtaka si Carlo dahil hindi naman iniiwan ni Sweetie ang kanyang anak. Nang nagkita nga sina Carlo at AJ, sinabi ng pulis na ilang oras niya nang hindi makontak si Sweetie. Narinig naman ni Carlo na tinawagan ni AJ ang kanyang mga kaibigang pulis na pumunta sa kanilang bahay dahil nga nawawala si Sweetie. Mabilis naman dumating ang mga pulis sa bahay ng mag-asawa. Pagkatapos noon, umalis uli saglit si AJ at bumalik din. Kinagabihan, sinabi ng pulis na aalis siyang muli para hanapin si Sweetie. Kumpiyansa naman ang mga magulang ni Sweetie na mahanap ang kanilang anak dahil pulis ang asawa nito. Pero makalipas ang ilang oras, hindi nahanap ni AJ si Sweetie. Nang sumunod na araw, umuwi na ang pamilya ni Sweetie dala ang anak nitong babae. Lumipas pa ang mga araw, nagtaka na si Carlo kung bakit hindi pa nagre-report sa mga pulis si AJ. At para kay Carlo, mahanap si Sweetie kung nag-report si AJ sa mga kapwa niya pulis dahil maraming taong magtatrabaho para hanapin ang babae.
Tinawagan ni Carlo si AJ at sinabi naman nito na lahat ay ginagawa na niya para mahanap ang asawa. Nalaman lamang ni Carlo na nag-file lang ng missing person report si AJ ng June 9, 2021. Kaya naman ipinakalat na ng mga pulis ang missing poster ni Sweetie. June 11, 2021, nag-file si Carlo at ang kanyang tatay ng report dahil sa pagkawala ni Sweetie. Ipinatawag ng police station si AJ. At tinanong si AJ ng mga pulis kung may iba bang tao siyang pinaghihinalaan na may kinalaman sa pagkawala ng kanyang asawa. Sumagot naman si AJ at sinabing wala. Sinabi pa niya na ng June 4 nag-away sila ni Sweetie pero sabay at magkatabi naman silang natulog. Ngunit pagising daw niya ay wala na sa kanyang tabi si Sweetie. Matapos nga siyang kausapin, personal na siyang tumulong sa paghahanap sa kanyang asawa. Kumalat nga ang balita sa pagkawala ni Sweetie. Gumawa na din ang mga pulis ng Special Task Force para hanapin si Sweetie. Subalit sila ay bigo. Para sa pamilya ni Sweetie, hindi sapat ang binibigay na atensyon ng mga pulis kaya hindi nila mahanap ang babae. At June 1, 2021 na nagkaroon ng usad ang kaso na may natanggap na tawag mula sa isang concerned citizen. Ayon sa lalaki, may natagpuan siyang isang sunog na labi ng tao. Agad namang pumunta ang mga pulis sa lokasyon ng sunog. At dahil nga sa itsura ng labi, hindi na matukoy kung ito ay babae o lalaki. Pero napansin ng mga pulis na suot ng biktima ang isang bracelet at singsing. Indikasyon na babae ang labi. Agad namang nagsimula ng investigasyon ang mga pulis. Ang natirang labi ay dinala sa laboratorio para sumailalim sa DNA test. At ang DNA ay tinugma sa anak ni Sweetie at ito nga ay nagpositibo. Si Sweetie ang labing natagpuan. Unang pinaghinalaan ng mga pulis ang asawa ni Sweetie na si Jay dahil ang lahat ng tao ay nagluluksa at tanging si AJ lamang ang hindi. Siya din ang huling kasama ni Sweetie bago ito mawala. July 24, muling kinausap ng mga pulis si AJ. Nung una, tikom ang kanyang bibig. Subalit hindi nagtagal ay agad din siyang umamin sa kanyang ginawa. Ayon nga kay AJ, siya ang pumatay kay Sweetie dahil na-pressure na siya sa kanyang sitwasyon. Ikinuwento niya nga ang buong pangyayari ayon sa kanyang sariling bersyon. Ayon kay AJ, kaya niya nagawa ang krimen dahil naiingayan at nakukulitan na siya kay Sweetie. Sobrang gulo na din daw ng buhay niya noon dahil sa kanyang mga sikreto, dalawang asawa at busy din sa trabaho. At ng June 5, 2021, bandang alas 10 ng umaga, sinakay niya ang kanyang anak sa kanilang kotse. Sunod naman, inilagay ng pulis ang nakabalot na labi ni Sweetie sa likod ng kotse. At bandang alas 11 ng umaga, tinawagan ni AJ ang kapatid ni Sweetie. Sa tawag, sinabi ni AJ na nagising siya na wala na ito sa kanilang bahay. Alam niya na matatagalan ang pamilya ni Sweetie na makarating sa kanilang tinitirhan. Kaya naman nagmaneho paalis si AJ kasama ang kanyang anak at ang labi ni Sweetie. Tinawagan ni AJ si Gino at ikinuwento ang nangyari.
Ang abandonadong hotel ni Gino ay malawak at sa tagong parte iniwan ni EJ ang labi ni Sweetie. Pagkatapos sinabuyan niya ng gasolina at nilagyan ng apoy ang labi ni Sweetie. At para makasigurado na patay na talaga si Sweetie, nanatili pa si AJ sa lugar ng mga ilang oras. Pagkatapos noon ay umuwi na siya sa kanilang bahay at naabutan niya nga ang pamilya ni Sweetie. Habang nag-iimbestiga ang mga pulis, tumulong si EJ na tila gusto niya talagang mahanap ang babae. Kahit ang totoo, siya nga ang tumapos ng buhay nito. Sunod ay nagpaalam si EJ na puntahan ang isang lugar na paborito ni Sweetie para siya ay hanapin. Pero ang totoo, ipinalilis lang talaga ni AJ ang kanyang kotse nang sa gayon ay walang makitang ebidensya laban sa kanya. Itinapon din niya ang mga personal na gamit ng babae para akalain ng tao na lumayas talaga si Sweetie at iniwan ang kanilang anak. At matapos nga ang kanyang confession, inaresto si AJ at Gino. Inamin naman ni Gino ang pagtulong niya sa kanyang kaibigan at sinabi na tumanaw lamang siya ng utang na loob sa pulis. Kinasuhan si AJ ng murder at tampering with evidence. Kinasuhan naman si Gino para sa partisipasyon niya sa krimen. Ang dalawa ay ikinulong habang naghihintay ng trial. Gumawa naman ng isang social media campaign ang isa sa anak ni Sweetie na nasa Australia. Ang campaign ay may pamagat nga na Justice for My Mom. Subalit burado na ang campaign na ito. Ayon sa campaign, sana nga mabigyan ng hustisya si Sweetie dahil naniniwala ang kanyang anak na walang ginawang masama ang kanyang nanay para mangyari ang krimen sa kanya. Sa ngayon, nakakulong pa din sina AJ at Gino. Wala pang bumababang hatol sa kanilang dalawa. Subalit kapag napatunayang guilty si Gino, maaari siyang hatulan ng 5 hanggang 10 taong pagkakakulong. Si AJ naman ay maaaring hatulan ng habang buhay na pagkakulong o hatol na kamatayan para sa pagpatay niya sa kanyang asawa.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!